Ibante, wala namang
Meeting Abanti. May iba dito, may mga ilaw-ilaw pa yung bahay. Meeting Abanti. Yan. Hi guys! Ihatid namin itong aming Mingming kasi hindi siya kasama doon sa Dubai. Ihatid namin siya sa friend niya. Hoy Mingming, look at me. <laughs> Yan ang aming Mapin, oh. Pupunta yan sa friend niya. Hindi kasi siya kasama sa Dubai. Kasi wala pa akong kasamang isa. Eh, walang mag-alaga dun sa amo ko. Yan mga gamit niya. Yan. Hintayin namin yung aming driver. Nagkuha lang ng sasakyan. Ang aming baby Muffin yan. Iwanan yan. Iwanan. Hey, love you. Love you, love you ng Muffin namin yan. Love, love yan. Love, love naman yan, ha. May friend ka man doon. Pakilala kita doon sa friend mo. Dami ka friend doon. May dog. Oh, big dog na doon. Huh? Hmm? Why? Why? Wawa man na baby namin yon. Mag-eat ka doon ha. Mag-eat ikaw ha. Eat ikaw doon ha. Huwag ikaw takot. <laughs> Love you naman ang Mingming namin yan. Man yan, papunta sa doktor ang bibi namin. Tingin mo ha. Tingnan mo ang daan kung saan tayo punta. Tapos balik kung tatakas ka doon, balik ka doon sa bahay. Alam mo na yung daan. Pasikot-sikot. Di man ikaw dalhin sa doktor. Huwag man ikaw takot. Punta ikaw sa friend mo. Kala ka ba ng kaban niya eh. <laughs> Ang dibdib niya ang kabo. <laughs> Di ikaw ha. 2 months lang naman tapos uwi ka doon sa bahay natin. Puntahan mo yung bird mo doon. Wala na bigay food. Sabihin mo, Edward, bigyan mo bang ang bird ng food ha? Kasi wala si Mapin.
Nawa naman yun ang bebe man yan namin. Makita mo yung mga friend mo doon. Makilala mo yung mga friend mo. May dog pa doon. Naging masaya ka doon dahil mayroon kang kasama doon. Mayroon ikaw kasama doon, no? <laughs> Wawa naman. Di ba ikaw doon dalhin sa doktor, injeksyonan? Di, huwag ka takot. Hindi ka takot naman yan. Takot yan, bebe namin yan. Takot yan. Hmm? Takot yun. Matakot yan. Huwag takot ikaw. Yun, iwanan namin yan ang bebe namin dito, ha?
Number ka naman ni ano, di ba? <clears throat> May number ka ni Joy?
May number sa WhatsApp?
Oo, may
Hindi,
Sa
WhatsApp naman ako.
kasi sa WhatsApp.
WhatsApp ba?
Kasi gusto ni Madam na ano,
Na?
Bibidyo-bidyohan mo kung anong ginawa daw niya.
na video mo siya pag wala kang ginagawa.
Oo ba?
<laughs> Send mo daw.
Ay, ako pa.
Bitawan natin, bitawan natin.
Mag-alala ka mo. Si Mido nga nilalagyan ko ng ipit.
Ala, tingnan.
Pinapaano ko yun, pinipicturan, sinisend ko kay Bossing. Magtago yun siya, Nor.
Lala. Oh, Oy.
Tubig na. Di, ano yun?
Oy, nag-supervisor ka.
Kuryente.
Nag-iikot ka kung kanino bahay ito.
Huwag ka mag-alala, masanay yan sa ano ng aking mga alaga ko.
Ikot siya ng ikot ay.
Tikim lang, hayaan mo lang siya, Nor.
Oh. Uy.
Hayaan mo lang.
Ikot siya ng ikot, oh.
Eh, ano niya na yan, ikot-ikutin niya yan buong bahay.
Na ano niya yung ikot.
Oo.
Tinitingnan niya yan, basta manibago siya ba.
Oh, ano? Huwag kang manggalaw dito, ha? Huwag ikaw galaw, ha? Malaglag, makabasag ikaw, ha?
Mga basag siya, oh, ang daming tatlo.
New house yan. New house yan. Huwag ikaw, ah.
Ano yung pagkain niya?
Nandyan.
Hindi, yung pagkain niya,
Ano yung pagkain nito?
mga dry lang na ano.
Dry lagi?
Dry at saka tuna.
Ah, okay. Ah, hindi siya masyado nakain doon sa mga yung sa...
Dry.
Hindi, nalagay mo dito ng ano, ng dilata, mga ganito
<laughs>
Kaya nga,
Wawa naman siya. Ikot siya ng ikot. Survive niya ang pusa ba? Ipakita ko to ni Madam eh. Kung anong ginawa ni Mapin. <laughs>
may aso ka. Ay, may pusa ka dito? Si Paolo, no?
Kasi, hindi siya masyado ka ano magkain. Nako, akala mo hindi siya kakakain kasi kunti-kunti lang yan. Maarte yan, sosyal yan.
Maarte siya. Kakainin niya.
Buksan, buksan ko lang para ano, hindi siya matulog mamaya, maamoy niya yung
Ayan, dyan siya matulog yan.
Ah, dyan siya matutulog.
Oo, maamoy niya yan.
hindi, baka maamoy yung ano, baka lang.
Baka.
Manibago siya.
Yun ang bagong yaya ni Mapin.
Manibago siya ba?
Mm.
Yan.
Andiyan yung kanya, ano.
Yan ang,
Ay, pa Jay, ano mo na.
Wala siya mga vitamins.
yan mga ano, wala.
Wala yung vitamins.
Walang vitamins.
Hindi niyo binibilhan ng vitamins?
Wala.
Inaano ng doktor.
Injection lang eh. Injection yan tuwing ano doon, vitamins, saka ano.
Nung huling pa-check up niya, naku, katakot ako, naawa ko dyan eh.
Oo.
Gusto ko nang kunin sa doktor eh.
Oh, bakit?
Sundot sa puwet, injection, kuha ng dugo.
Kasi ang daming ano, injection.
Gano'n naman talaga yun.
Ha? Eh wala namang sakit yung pusa.
Gano'n naman talaga yun.
Sabi ko, ba't ginaganito?
I-test man lang nila yun.
Ano ba vitamins?
Testingan mo sa doktor.
Anong vitamins nila ni Nido?
Ewan ko na dun sa baba yung vitamin.
Oo, oh, paanohin mo na lang yan kung ano.
Eh, ano ko na lang siya,
Oo.
Nakakaawa nung,
magkaedad lang naman sila eh.
Oo.
naawa ko noon, nakailang balik kami doon.
Para malakas siya kumain.
Bakit kitestingan siya ng ano sa blood?
Low blood daw.
Kasi low blood daw.
Ha?
Samantala sigla naman nung <laughs> low blood daw.
Sigla-sigla ng pusa, low blood daw.
Hindi daw mabaksinan kasi low blood.
Ah.
Kailangan daw munang igamutin tapos injection sila
Saan ka nagpa-konti ah?
Tapos may lagnat.
doon sa Italia, sa Euro.
May lagnat na naman, hindi na naman na-vaccine.
European?
European, mahal doon.
Euro.
Oo.
Mahal doon. Dito kayo sa may
Eh,
Sultan.
ano, sa may Royal.
diyan nga kami galing eh.
Oh.
Lumipat si Madam, punta ron.
Hindi, pagka ano, kung halimbawa, kung anong ano yung mapin nga ano, doon mo dalhin na lang sa Royal.
Doon kami dati sa European.
Mahal doon.
Mm.
Kaso dollar doon, mahal.
Oh, mahal talaga.
Mahal doon.
Mahal.
Dito kami sa may Europe, sa may Royal.
Royal sa Sultan doon.
Mahal. Eh, dati kami dyan eh.
Mura sa Sultan doon.
Doon, eh, ano mo na lang, paano mo sa ano, para lumakas kumain yan.
Gusto ko nga sana doon sa Pilipino doon eh. Diyan sa may,
Yung Pilipino sa gilid.
Oo, pwede rin.
kilala mo yun nandyan? Hindi.
Hindi, kaibigan yan ng kaibigan ni Bossing.
Ah, diyan sa pet ano yun?
Pet,
Happy Pet.
Pipit.
Happy Pet. Oh.
Mm.
Diyan namatay si Kuan.
Si,
Si Mish Mish.
Oo.
oh, diyan namatay?
Nung nagkasakit si Mish Mish, nung ayaw na kumain at saka mag-ano kasi matanda naman si Mish Mish eh.
Oo. Oo.
Doon namin dinala, kininjeksyonan pa yon, gipaubos mo na yung injection.
Ah.
Sa kanya sinabi na, oh, wala na tayong pag-asa, walang iyak ka.
Gasto pa doon.
<laughs> Iyak ako ng iyak. <laughs> Akala ko pa naman may pag-asa kasi may
Eh, hindi
Distros eh.
para lang ng
dextrose eh. Akala ko may pag-asa. Pinaubos niya ng dextrose tapos sabihin na wala nang pag-asa.
wala pag-asa.
Tapos nagbayad lang siya ng bayad lang kayo ng ano.
Uy! Ang bayad namin 1,000 to.
Uy, mahal pala.
Mahal, grabe.
Eh, si dextrose pa lang at saka yung oras namin doon, mahigit kami kalahating oras doon kasi pinaubos pa yon.
Oo.
Ah.
Oh.
Mapin? Atago, ikaw? Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. See you sa pagbalik. Ha? Drink ikaw water doon.
March, ano ang ano ngayon?
Drink. Agoy.
March, April, April kayo mag...
Bye-bye.
Paano ko si Mido?
Bye-bye yan.
Binilhan ko si Mido ng ano, ng eyeglass. Yung sunglass. Binigyan ko ng ipit.
Lalaki, sabi ni Bossing, lalaki yung pusa mo, ginagawa mong babae.
<laughs> Ito lalaki din to. Bye-bye.
May mga necktie siya na naman. Ako pa. Di ba?
Bye-bye na.
May mga sapatos pa yan ako nung binibili. Mamaya kay ano ko rin sa kanyang sapatos. May mga sapatos eh.
Tingin ikaw ni Risa? Si Nerissa yan.
Ako ang unang nag-alaga sa'yo, di ba?
Oo, iyan pang ba, baby, baby pa yan. Ikaw siyang nag-alaga sa'yo.
Ako nag-alaga sa'yo noon. Hindi, ang ganito mo, lagot to kay Mido.
Bakit nangaagaw?
Ginaganon niya yan.
<laughs> Sana nung nandito si Mido para maano siya.
Likot-likot ka. Doon yun sa taas. Nag-aano yan. Mamaya pag gutom yun, bababa lang yan doon.
Oh, sige na, bye-bye na.
Ito yung ano niya, tubigan niya.
Bye-bye. Bye-bye.
Ano to, isaksak lang to.
Oh, isaksak lang yan.
Tapos, mag-inom lang siya dito.
Oo, inom niya, naglabas yung tubig, tapos dagdagan yung tubig dyan. Tawagin mo kung di mag-ano, anda, tawagin mo lang si Edward.
Ah, sige. Yung tubig niya, yung sa ano, yung mineral.
Oo, mineral.
Ah, pareho naman sila, mineral.
Bye-bye. Bye-bye yung bebe namin yan.
Mineral din si Mido at saka si Paula.
Punta ka sa elevator.
Tuturuan ko yan mag-ano sa elevator ba?
<laughs>
Si Mido, grabe yun. Pasa ko sa'yo.
Paglakad-lakad na.
Kalakad ka na tuwing umaga kung hapon, kung gusto mo maglakad.
So si Taba, kailangan hindi ko punta ng araw-araw yun.
Nate.
Sabi ko, may pinagawa sa akin.
Eh, hindi kung magtawag siya, puntahan mo. Kung hindi siya tawag, alam naman, puntahan mo siya. Di ba?
Mm.